By popular demand po mga kapapong, ay tatalakayin po natin kung papaano mo maibabaliktad na siya naman po ang hahabol at maghahangad sa iyo. Alam kong very familiar na po yung mga viewers natin, ang karamihan po, kung papaano mo talaga dapat hinahandle ang isang breakup. Pero muli po natin pag-uusapan kung ano yung mga tips na maaaring makatulong sa atin kung sakaling baka medyo nakakalimot tayo mga utol at kailangan po nating i-reset at i-reshuffle nga po ang mindset natin sa hangarin nating mawin ang ex nating muli. Pero bago po yan, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po nating kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Ngayong araw na to ay pag-uusapan po natin kung papaano pa natin madadagdagan yung mga kaalaman natin mga kapatid, kung papaano pa natin madadagdagan yung mga arsenal natin nang sa ganon ay talagang 100% humabol na ang ex mo sa'yo or yung taong gusto mo. Una mga utol, tandaan po nating mabuti, dapat meron kang self-respect, self-reliance, confidence yun mga utol. Kasi kung wala ka nito, papaano magkakaroon ng motivation na habulin ang taong gusto mo or mahal mo kung nakikita nga po niya na ikaw mismo ay parang mandadamay lang? Yung para bang ikaw ay malungkot, ikaw ay parang walang saysay mga kapatid, namumblema, mabagal ang galawan sa buhay, o sabihin na nga po natin hindi man lang gumagalaw mga kapatid, papaano po natin matitrigger o mapupush yung button kung sakaling ito nga po ang nararamdaman niya sa atin? Una, huwag mong habulin. Never chase. Madalas kong binabanggit ito mga utol. Pero ngayon po, it will serve as a reminder mga kapatid kung bakit hindi po talaga natin pwedeng habulin ang taong mahal natin. Kahit nga po sa ating palagay or ibinubulong na nga po ng karamihan, isip natin, instinct natin, na habulin mo. Huwag po natin gagawin yon. Value po, napakahalaga po niyan mga utol. Kung gusto mo talagang habulin ka, syempre kailangan may sense of importance. Kailangan makita po niya kung bakit kailangan kanyang idagdag muli or ibalik muli sa kanyang buhay. Pangalawa, kung bakit hindi mo dapat habulin mga utol, hindi kanya makikita as a challenge. Importanteng sangkap din ito mga utol, karugtong at katapat, kabalikat nga po ng tinatawag na curiosity. Pagka magkasama yung curiosity, pagiging mysterious mo, at makikita kanya dito as a challenge mga utol, ito po ay magkakaroon ng trigger. Mamamotivate po siya or let's say mai-impress po siya. Doon po siya gagawa ng paraan na kayo nga po ay habulin uli. Pagka nararamdaman po niya kasi or nagsisignal sa kanya na kayo nga po ay interesado, humahabol mga utol, you will appear less challenging, less valuable mga utol. Kaya dito siya bumababa, dito siya natu-turn off. Ito yung mga sinasabi nga natin na pagkakataon na napupush away yung mga nararamdaman niya sa ating kapatid.
Another thing yung very common sa mga tambayan, naririnig natin yan, or sa mga forum or discussion. Di ba po pag may tinatanong tayo, ano yung gusto mo? Ikaw yung minamahal or ikaw yung nagmamahal? Ikaw yung hinahabol or ikaw yung humahabol? Ikaw yung hinahanap or ikaw yung humahanap? Kahit sabihin na natin na gusto nila yung sila yung minamahal, sila yung hinahabol mga utol, ay madalas naririnig mo pa rin yung, syempre gusto ko ako yung nagmamahal, ako yung nag-e-express. Parati yan mga kapatid. It is very common. So papaano mangyayari yung konsepto na yon mga utol kung halimbawang tayo yung nauuna doon, tayo yung first base, at tayo nga po yung parang humahabol sa kanya, gumagawa ng paraan mga utol. Hindi niya ito napapractice at hindi po niya ito na-e-express. Importante yan sa isang individual. Technically po mga utol, if you want him or her to think about you, kailangan makita po niya kayo na mas mahalaga sa kanya. Kailangan kanya at kung halimbawang idadagdag kanya sa buhay niya mga utol, sa routine niya everyday or sa mga plano at buhay niya mga utol, kailangan ng pakiramdam niya, siya po ay lalong magle-level up. Simple but very effective nga po yung paliwanag ko kahapon sa isang client po natin dito po sa ating coaching session. Ang sabi ko sa kanya, dalawa lang naman yan pag ikaw ay nalilito, especially kung ikaw ay emotionally damaged mga utol. Una, i-mirror mo, chameleon effect. Kung anong ginagawa niya sa'yo mga utol, yun din ang gawin mo. Kung halimbawang ini-ignore ka niya, ignore mo rin. Kung halimbawa namang friendly siya sa'yo, maging very friendly ka rin mga utol. Mirroring. Number two, kung halimbawa naman pong may ini-expect siya sa'yo, for example, nag-message siya ng something na alam niya mababagabag ka, yung alam niyang hindi mo ito matitiis at talaga naman pong susugod ka. Kahit nga po madaling araw mga utol, huwag mong gawin. Isa dyan mga utol, kung halimbawang expected niya na hindi mo kakayanin yung mga message niya. For example, may tinanong siya sa'yo at alam naman po niyang ikaw ay magiging very excited at talagang magre-reach out. Huwag mong gawin. Kung anong expectation niya mga utol ay ibahin mo, ibigay mo at ipakita mo yung opposite side at hindi niya inaasahan sa'yo. Lastly mga utol, very common kasi sa isang relationship, lalo pagka nasa breakup kayo, tapos yung ex mo parang tiwalang-tiwalang mahal mo siya at nandun ka pa rin na naghihintay. Dito tayo nagkakamali dahil pinaparamdam talaga natin niya sa kanya. Pag-isipan natin mga utol na pagka ganito ang nararamdaman ng ex mo sa'yo, syempre po kontento siya doon, komportable siya kasi alam niya hindi ka mawawala. So hindi masama mga utol kung halimbawang magiging bitchy ka paminsan-minsan. What I mean by that is yung parang mararamdaman niya na ikaw ay maglalaro. Ikaw ay gagawa ng hindi mo dapat ginagawa. Ikaw nga po ay gagawa or susulong sa mga hindi niya expected sa'yo. Bakit kailangan mong gawin yan? Tulad nga ng binanggit ko earlier, ang ex mo most probably po masyadong malinis ang tingin niya sa atin, masyado tayong faithful. Hindi po maganda yon sa isang banda dahil kailangan medyo i-pollute natin ang kanilang isipan. Papaano siya magkakaroon ng fear of loss na tinatawag, gustong-gusto nating gawin or gustong-gusto nga po nating maramdaman niya yung separation anxiety. Paano siya magkakaroon ng anxiety mga utol kung ang tingin niya sa'yo ay masyado kang loyal?
at faithful sa kanya. Also po, kung hindi mo siya hahabulin, it will show maturity. Mararamdaman niya to mga utol. Isang napakahalagang sangkap ito sa pakikipagbalikan o sa pakikipagrelasyon. Dahil pag may maturity ka mga utol, attraction yun. At pag may mataas na atraksyon, may mataas na value, may mataas na motivation at challenging ka mga utol, he or she might regret na yung pag-iwan niya sa'yo ay mali. He or she will eventually start to think mga utol na yung paglayo, pag-iwan at pananakit niya sa'yo mga utol ay isang malaking pagkakamali. Simple message na ito mga utol. Kung gusto mo talagang habulin ka niya at bumalik siya sa'yo, hindi masama. Make him or her chase you. Instead na ikaw nga po ang humahabol ng humahabol sa kanya na nagbibigay lang po ng mga disadvantage sa'yo, tulad nga po ng pagiging less valuable, hindi confident, hindi kayang i-handle ang sarili at emotions, at yung nakakatakot na salita, magmumukha kang obsessed. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin mga utol at syempre po suportahan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming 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 salamat po. PapongTV.